Training ni PNP Chief Torre.
Nice, good. Isa pa, isa pa. Relax lang, relax, relax, relax. Ha? Go for jump set, counter, extend, set. Okay, whoop! Bang, bang. Bang, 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 boom, boom, boom! Okay. Relax. Okay, whoop. Bang, bang, boom! Nice. Okay, upper sa dito, ha? Left, left, upper na. Boom, boom, nice! Boom, left.
O sir, <laughs> sila, sila, sila. <laughs> Ayan, ayan. Dito po tayo ngayon sa PNP Sports Center kung saan nga po nag-e-ensayo na si PNP Chief General Torre, mga kapuso. Ayan. Ayan. Ito yung kasunod pa rin po nung hamon ni Baste Duterte, ni Acting Mayor Baste Duterte na boxing match ano, o nasuntukan. Ayan mga kapuso. Tingnan ninyo. Ayan, meron siyang trainer mga kapuso. Ha? Ayan.
Conduct, sir, conduct. Upper, upper. Yan, ha? Yan. Yes, dito, dito, baba. Baba, upper, boom, upper, boom! Nice, ulit. Yan. Boom, boom, boom! Kabila naman, sir, conduct. Yan, upper, upper dito naman, boom! Yan, good. Ulit. Dito muna, ha? Okay, whoop. Boom, boom, boom! Kabila, attack. Boom, boom! Hey! Ha! Ha! Boom, boom, boom! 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 Ulit. Upper, upper, boom! Ay, kabila naman. Boom, boom, boom! Okay. Boom, boom, boom! Kabila! Boom, boom, boom! Nice, good!
Chief PNP, kondisyon na kondisyon na.
Boss, kumusta si Chief? Okay naman yung training? Malakas? Condition?
Medyo walang konti hangin, kapabalik lang.
Oo.
Pero last year, tinitrain ko siya, malakas na.
Yung speed, okay naman?
Hangin lang.
Ayan. Okay.
May power.
May power. Ayan.
Ready ready ka na sa linggo?
Anytime naman ready tayo. Yeah, anytime ready tayo.
Oh. Sir, how's the practice, sir? Kumusta yung bilis ninyo? Anong obserbasyon ninyo sa power ho ninyo?
Mahina na nga ako eh.
Oo.
Pero marami nagka-interest sa larong ito. Kaya, just to give them an entertainment, medyo para we can have a sort of credibility in showing up.
Oo.
Nag-refresh tayo ng konti sa ating mga dating ginagawa.
Oo nga.
So, napansin nyo, matanda na tayo at sabi nga ng trainer ko, mahina na ang hangin eh. Kaya wala nang diin ng mga suntok. Kaya I really hope na matuloy ito para
Oo.
makita naman nila na we're serious in this dahil sa ating fundraising ito. At ito ay para naman sa mga typhoon and flood victims.
Sir, yung kahapon, pinoproblema natin yung Araneta dahil may concert sa linggo. May nag-offer, may tweet si Senator Lacson na nag-offer daw po ang Solaire North.
Ayun, oo.
Okay, kung ready sila sa venue, I can show up.
Ibigay daw po yung venue.
Pero nakaset na actually ang Rizal Memorial Coliseum.
Oh?
A ring is already being set up there para sa Sunday.
Oo.
So,
Pero parang wala pang reply si ano si Vice Mayor ah.
ano sa kanya yan? Whether he shows up or not, may mga sponsors na na nagsabi na magdodonate na lang ng pang-ayuda sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo at ng baha.
So, sir, sa Sunday ng alas 9, nandun siya o wala, pupunta ka doon.
Oh, yes. Kasi kung wala naman siya, eh mag-distribute na lang kami ng ayuda. May mga ayuda kami naka-ready para dun sa ating mga kababayan.
Ganun na lang.
Sir, totoo bang member ka sa PNPA ng boxing ano, dati?
Ano no?
Member ka sa PNPA dati?
May mga sport tayo, ang kadete tayo.
Oo nga sir, eh, medyo may kita na, yung agility mo, medyo nagbo-boxing ka talaga ba sir noon? Para alam ng mga nanonood na nakikinig sir.
<laughs> Naka-ready na tayo na. Naging playboy ko eh. Sinusuntok nga naman nakatali ang kamay sa likod eh. <laughs>
Oo.
Kaya yun ang iniisip ko. Lakasan lang ng loob yan.
Oo.
Kaya mukhang usap-usapan din ng mga netizens ah. Kaya may kanya-kanya ng pambato yung mga netizens sir. Nagpapustahan na yung iba.
That's good because it will help drum up the event para mas marami yung sponsor. The more sponsors that we can pull in dito sa event na ito, mas maganda para sa ating mga beneficiaryo.
Sir, may mga nag-pledge na ba na sponsor na willing mag-sponsor ng ano nyo hanggang 12 round?
Yeah, actually meron kasi kaya nga this coming Sunday marami ng mga tao na darating sa Rizal Memorial Coliseum and at 9 o'clock. Whether he shows up or not, we will just continue with the distribution of aid sa ating mga
Oo nga. Sir, hindi maiwasan, sir, na talagang may mga batikos. Bakit kailangan patulan? Bakit kailangan gawin ito? Ang daming problema ng bayan. What are your thoughts, sir? Anong komento niyo ron?
Well, hindi naman sa patol, ano? There was a challenge made and I just saw an opportunity to raise funds at makatulong sa ating mga kababayan. So I just grab it.
Sir, baka may message ka kay Vice Mayor Baste.
Na wala. Sa ating mga kababayan, ako nagpapasalamat lamang sa kanilang mga interest, sa interest na mga ibinigay dito sa event na ito. At maraming salamat sa mga nagsuporta, sa mga nag-pledge ng ayuda sa ating mga kababayan. Ang pinaka-importante rito, ang ating mga kababayan na magiging benepisyaryo nitong event na ito.
Sir, hanggang Sunday maghihintay ka.
Sir, anong say ng palasyo? Kasi talagang umugong to sa social media, sa mga balita, laman ka ng balita. Ano pong say ng palasyo, sir?
Tanungin niyo sa official spokesperson ng Palasyo. Eh, I just cannot speak for Malacanang.
Alright. Sir, may training ka pa? May rounds pa?
Yeah, may mga 5 rounds pang natitira. At medyo.
May rounds pa.
Sir, anong difference, sir, sa katawan mo ngayon?
Ayan.
Parang anong napansin mong difference?
Pagbabago.
Well, I really need this exercise. I really need this exercise kasi medyo puro lang jogging ang ating ginagawa. Eh, pwede eh.
Oo.
Medyo hindi na masyadong ginagamitan ng talent dyan. Takbo lang ng takbo eh. <laughs>
<laughs> Gusto ko yun.
Pero sir, parehong nakakahingal.
<laughs> Oo nga.
Yeah. Obviously, kita niyo naman.